Sa gitna ng mainit na pag-uusap ngayong off-season sa NBA, isang malaking pangalan na naman ang lumutang sa trade at buyout, si Nikola Vucevic ng Chicago Bulls. Ayon sa mga ulat, inaasahan na ng Chicago Bulls na i-release si Vucevic kung sakaling hindi sila makahanap ng kasunduan sa anumang trade. Sa madaling salita, kung walang team ang makikipagpalitan para sa veteranong big man, posibleng magtapos ito sa buyout agreement, isang hakbang na maaaring tuluyang magbago ng kapalaran hindi lamang ni Vucevic, kundi ng koponang makakakuha sa kanya pagkatapos ng buyout. Malinaw na nasa direksyon na ng rebuilding ang Chicago Bulls, matapos ang ilang season ng pagkabigo na makapasok sa mas malalim na bahagi ng playoffs. Bagamat si Vucevic ay isa sa mga naging consistent contributors ng koponan, hindi maikakaila na ang kanyang malaking kontrata at edad ay tila hindi na akma sa long-term vision ng team. Sa ilalim ng kasalukuyang sitwasyon, mas pinipili na ng Bulls na bigyang daan ang mas batang core at mas malawak na flexibility sa salary cap, kaysa panatilihin ang isang aging center na hindi rin naman nagdadala ng panalong resulta sa postseason. Dahil dito, maraming koponan ang maagang naghihintay sa magiging desisyon ng Bulls, at isa na rito ang Los Angeles Lakers. Ayon sa mga insider reports, seryoso ang interes ng Lakers kay Vucevic, at hinihintay lamang nila ang opisyal na buyout bago sila kumilos. Ang pagkuha kay Vucevic ay magiging isang matalinong hakbang para sa Lakers, na kilala sa paggamit ng mga buyout players upang palakasin ang kanilang rotation habang hindi sumusobra sa salary cap. Sa kabila ng kanyang limitasyon sa depensa, si Vucevic ay may malalim na arsenal bilang isang offensive big man, may kakayahang mag-post up, mag-mid-range, tumira mula sa labas, at magbigay ng playmaking mula sa elbow. Sa panig ng Lakers, malaki ang potensyal na maging impact player si Vucevic. Sa sistemang pinapatakbo ni Coach JJ Redick, at sa presensya nina LeBron James at Luka Doncic, maaaring hindi na kailanganin ni Vucevic na magbuhat sa opensa. Sa halip, maaari siyang mag-focus sa pagiging floor spacer at secondary scorer, isang papel na tiyak na babagay sa kanyang skill set. Bukod pa rito, magbibigay siya ng depth sa frontcourt, na naging isyu ng Lakers sa mga nakaraang season na walang lehitimong sentro. Ngunit higit pa sa taktikang aspeto, ang posibleng paglipat ni Vucevic sa Lakers ay may malalim na implikasyon sa landscape ng Western Conference. Kapag natuloy ito, magkakaroon ang Lakers ng karagdagang puwersa sa loob, at lalo silang magiging contender sa mata ng maraming analysts. Maaaring tila maliit lang ang move na ito para sa ilan, ngunit sa playoff basketball, ang mga ganitong klaseng veterano na may playoff experience at versatility ay madalas nagiging X-factor. Sa ngayon, wala pang opisyal na anunsyo mula sa Bulls o kay Vucevic mismo. Subalit habang papalapit ang training camp at preseason, tiyak na magiging mas malinaw ang direksyon ng koponang ito, at kung paano ito makaaapekto sa iba pang teams. Ang tanging sigurado, habang ang Bulls ay tila patungo na sa isang bagong yugto, ang ibang koponan naman, lalo na ang Lakers, ay handang samantalahin ang bawat pagkakataon upang palakasin ang kanilang championship aspirations. I-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel, para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.